초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Normal sa umaga. Ang lamang dagat na fresh.
Pangkilaw.
Ayan na naman. Pangkilaw naman ang purpose. Kaya pwede pang ulam naman sa ngayon. Ano, isdang bato?
Ay, oo. Ewan ko, tawag nila dyan.
Mga maliliit na crabs. Huli lang yan ng pinsan ko. Tingnan ko, sinampay ko na ito kung matuyo na. 2 araw na kasing umuulan. Walang maisuot tayo nito mamaya. Ah, medyo tuyo na. Tara, sa likod bahay. Wow. Wow, wow, wow. Manok. Manok, manok pa rin. Saging. Daming puno ng saging, oh. Namumunga puno ng kawayan. <clears throat> Ano bang bunga to? Di man bayabas. Kung ano yan. Hmm? Ya to. Di naman to bayabas. Iba naman to. Oh, ang dami niya. Saging, mangga. Uy, kadaming bunga ng mangga. Ano naman yan? Pakadami. Uy, dito pa rin ang maluwag na lupain. Walang katanim-tanim. Yan o, puro mangga. Daming bunga pa din ng Indian mango. Ang daming puno, langka. Hindi natin langka. Uy, ang dami rin bunga ng langka. Daming bunga, di ba? Ang dami, oh. Yung iba nabubulok sa taas, sayang. Oh. Yun ang pisa doon na style, oh. Buhol-buhol siya. Laki. Ang daming bunga. Ito may nakabalot. Pahinog, uy, hinog na yata to eh. Hinog na nga. Maawitan mamaya. Hinog na. Tabi-tabi lang. Ito naman sa kabila, mga manggang kalabaw. Malaking mangga.
Oh, ito na lang matanim dito ngayon, saging, oh. Teka, punta natin. Daming bunga din. Mainam pa ang saging. May puso. Yan. Ito pa sa loob. Yung bandang loob na. Parang ang hirap kuhanan. Teka. Sa ilalim ng kasagingan. Tabi-tabi po. Ayan, oh. May bunga rin. Saba. Ganda. Dati rin sa likuran, puro mga siniguelas andito eh. Ngayon, ayun. May puno ng isang siniguelas andun. Wala, tapos na bunga niya eh, kasi May. Ang bungahan niya, April, May. Ngayon namin nabutan. Diyan na kami nagpunta. Pero talaga maraming siniguelas na bunga rito, na puno. Tsaka maraming bunga. Ngayon wala na. Tsaka walang masyadong tanim-tanim sila. Dati puro tanim ni Tiyo to na mga ganito oh. Yan, kamuting kahoy. Tapos may mga mais. Ngayon wala na oh. Kanda tumba-tumba na. Kumbaga hindi naman talaga siya tinanim. Tumubo na lang. O sayang ah. Wala na nag-maintain talaga sa kanila. Ang luwag pa nitong lupan to oh. Pwede pa mataniman. Wala. Kalimitan, wala nang tanim. Ito ang magandang retirement place. Pwede kang gawa dito ng mga kubo-kubo sa ilalim ng puno. Ang lilim mo. Pwede kang gawa ng puno riyan. May mga, tingnan mo to oh. Langka din yan. Nabulok na lang. Parang baboy tuloy na ano, inihaw ah. Malilim dito sa ilalim ng ano, mangga. Yan oh. Sarap ito magawa ng duyan. Yan, di ba? Ang lilim oh. Puno ng mangga. Ang lilim. Magawa ka ng duyan o kaya bahay kubo. Napakasarap lang. Ago, uy, nabunga na yan oh. Oh, tinan mo naman yan. Sa Maynila, sa Bulacan. Kamahal-mahal ng mga mangga. Dito wala nang pumapansin. Sa dami ng bunga, wala silang nakikialam na. Ayaw na nila. Sawang-sawa na sila sa mangga. <clears throat> Baba-baba lang oh. Yan lang oh. Abot kamay lang oh. Ayan oh. Ang dami oh. Ayan. Ayun. Ayun. Basta, kadami. Ito lang oh. Abot kamay lang din oh. Ay, yung tumpok na yan oh.
Wala <clears throat> na nagka-interest sa dami ng prutas. Ayun na lang, saging nga din, wala nang intindi na oh. Langka again oh. Oh, bitay-bitay lang yung mga ano. Sa Maynila pa to pag nakakita ang ganyan eh. Eto oh. <laughs> 'Di ba? Bumagsak na yung sanga. Puro bunga. Oh. Wala nga nakikialam. <laughs> Sino makialam ngayon yan? Oh. Wala talaga. Sawa-sawa sobra. Kaya tinan mo. Ang ganda ng, tingnan mo naman, napakalilim ang habang lilim na yan. Napakasarap gawa ng katre. Siga-higa ka sa ilalim. Chill-chill lang. Oh. <laughs> Ito pala ginawa nila ng ano, oh. <laughs> Kita mo to? Ito, oh. Yan, yung sinasakayan na ganyan swing. One, yan, swing na ganyan, di ba? <laughs> Ang ganda. Ito, may mga kawayan. Di ba? Kawayan gusto mo ito, puro kawayan. Ay, ito may ginawa silang parang bahay kubo. Kaya na, bahay kubo ba ito? Bahay na talaga. Ito tayo sa, ikot tayo, ikot. Ikot tayo, ikot. Ayan, oh. May ginagawa sila. Dito sila kumukuha ng kawayan, dyan. Tapos tali-tali lang. Bahay na siguro talaga to. Hi, manok! Di ba? Ang dami ring manok. Hi, manok! May pabo. Ganyan sa probinsya talaga eh, no? May 45 days. Ang dami. May 45 days pa sila. 45 days. Tirani! Papaya, wala nang bunga. Kahoy, libre na.
Santillan! Linya Santillan! <laughs> Lagi sa nakita ko eh. Sa Bulacan mo, bakit hindi nakita sa Cebu?
Amo gani, dali sa.
Tanawa daw nga ako Luto nga saging na
Init.
Ah! Napaid na lang.
Wala mo na abot.
Ay! Ang 15 pa may Cebu.
Oh, nya.
Nya pabuhol pa mi adlaw. 21 na din abot.
Ah, 21.
O karon sa Mularga, gipa-extend man mi kay kuan pa man kuno.
Abo!
28 pa Mularga.
28.
Wala. Kay usa mo ka.
Ha? Wala sa
Dugay pa wasad. Basta wala lang.
Amos mo ang dagat yan oy.
Anniversary.
Dili, wala man siya. 21.
Oh, si Riboy. Da, to gamay wala mo gamay ha. Nakaitom ra siya mo nang gamay. Oh, na ah. <laughs> Nakita sa bantayan ang taga Bulacan og ano sa bantayan pa nakita. No konsihal da. Alay Pampanga dito nakita sa ano maalat <laughs> bantayan Cebu.
Pampanga, aba?
Pampanga. Oo. Samantala Bulacan, Pampanga, magkapit bahay lang dito pa nakita talaga.
Kita dito Sa Florida Blanca.
Pampanga.
Sa mga lugar ng mayaman.
Kaliwa kanan. Kanan sa may gasolinahan.
Oo. Teka, chika muna kami.
Dirty.
Oy! Tapak-tapak ka lang sa ano ha, tubig ha. Parang susilito ka talaga maglakad eh, oh. Susilito ka talaga maglakad. Galing mo talaga. O silito ka. Up!
Na!
Tayo tayo yan. Tayo!
Na!
Tayo, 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 tayo.
Na!
कम आए गए कितने मौसम। राजू चाचा कम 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 रास्ता देखी हम। राजू राजू चाचा, राजू राजू चाचा,
Hapon na naman. Kikita mo na naman yan. Ayan, yan, yan, yan. Ipon-ipon na naman yan. May mga binabalak na naman. Alam mo. Ayun pa o sa pasamano. Ayun, yung galon na kulay puti. Ayan. Yan ang kulay puti. Mamaya yan, umpisa na yan. Round round na yan. Kumusta mo diha? Wala lang? Wala, wala, wala. Kwentuhan lang? Okay. Good boys. Bantay ha? Para bang galon sa unahan, oh. Ito ah.
Katin mo na, katin mo na.
Oh.
Tapos another ano naman na.
Klaro ba ang galon sa tuba? Yan, oh. Oh, may laman pa, oh. Tuba yan, wala lang tungog. Oh, sige ha, pag tarong mo lang ha, tarong-tarong, istorya ra ba? Sige, istorya lang.
One eternity later.
Good morning. Mga ka-win-win. Another day na naman ito sa Maalat. O di ba, ang gutim na. Probinsyang probinsya. Tingnan natin yung binigay na isda. Tingnan natin ito, linisan na nila. Yung nahingi. Dali lang. Usok-usok na.
Nakakaon sila kasal. Kanang sinubukan ako ng
Mga bigay lang lahat yun. Ang dami. Hindi ko na sila inistorbo. <laughs> Nahiya ako. Ang daming bigay lang, ano. Mamaya daw magpadala pa. Ganyan dito, makaulam ka ng libre lang. <laughs> Bibigyan ka talaga. As in, wala kang gasta sa ulam talaga. Dumating na sila dito. Andito na sila.
Na sila kaninang madaling araw. Andito. Busy pa yung mga ginagawa. Kuha tayo ng ano, iba. Ano ba tong iba? Kalimutan ko sa Tagalog. <laughs> Saan na banda yun? Mien, saan na banda yun, Yen? Lita! Saan banda yun? Alam ko, anang ko. <laughs> Ang ganda, oh, gumamela. Hinintay pa pala pinsan niya. Saan tayo manguha? Saging mo diha. Sa gilid ng kalsada, oh. Naku, walang may-ari. Saan banda, Mien? Papasok tayo sa kagurangan. Sarap ng pakiramdam. Andito yung iba. Makita rin tayo ng ano. Ito, way bunga? Wala namang bunga. Saan ba tayo maghanap? Wala namang iba na dyan, ga. Oh, akyat ka pa talaga. Ito yung anak ko, akyat talaga siya. Ay, ito ga, oh, no? Para ga, oh. Oh, napakalalaki, oh. Ako na hawak. Ito, pwede na to rito. Ito, oh. Pwede na yan. Ito, yan. Ako tayo panungkit. Ito mataba, eh. Panungkit. Be. Yan. Ang kinanak. Mag-ano tayo ng ano, ha? Manungkit tayo ng iba. Ano? Sungkit-sungkit lang. Ayun. Madali naman kasi ito eh. Ang galing, oh. Puro siya bunga. Wala siyang, oh. Yun, day. Puro siya bunga. Wala siyang ano, dahon. Ta. Tigas ulo mo, ha. May pangkawit pababa sana to, no? Yan, kakahulog na lang siya ka. Yan. Talsikan ka, manang. Ito na ko. Ta. Ano ka? Sayang, oh. Ito na yun, ah. Bago yan. Yan, yan lang din yan. Sayang, oh. Nakapirat-pirat na iba. No? Tara na. Uwi na tayo. Uwi na, uwi na. Yun, oh. Bahay natin. Sasakyan nilang ginamit. From Cebu to here, Bantayan Island. Ito rin, oh, walang nakatira dito. Isa lang. Ang aking tiya lang. Laki rin na bahay. Ayun tiya ko. Ayun siya. Naglilinis. Oh, magsugba na kami. Ihaw ba? Ihaw. So, dito sa amin, ihaw ang tawag dyan. Ang lapad ng ihawan namin, no? Tamban yan. Farm. Oh, anong klase yan? Baka?
Bigyan ko.
Baraka?
Ito mga kulay yun ng isda. Iba-ibang kulay ng isda.
Pag motor anay kadali, wen.
Saan? Punta. Ay, si Bang Wen.
Bangay na nimo, wen.
Oo.
Amo nila kwaon.
Kuha niya. <laughs> Inula niya ni Reboy.
Ha?
Ito?
Ina ni Reboy.
Oo, ihawin ko.
Oo. Yan, kinuha kay Tirani yan kanina eh. Sugba ba? Ano sa Tagalog mag-ihaw, boy? Magsugba?
Eh, inihaw.
Ay, ihaw pala. Luto na. Luto na ang sinugba. Nagpapapak ako. Sarap nito.
Gawin.
Nagaya pa yung pinsan ko doon sa kabilang bahay. Tinula raw na native na manok.
Ay, grabe nga pala talaga. Oh. Ang kinilaw dito, ayaw na hiwa-hiwain. Ang lalaki, buo, oo, oh. Buo.
Nga, ulit man ko
Pwede man.
Buo.
Hmm?
Pwede lagi ito mo nga.
Kinilaw. Sa atin, pinipino natin, di ba? Niliitan. Tinan mo dito, buo. Mas malambot. Kaya pwedeng buo pagpapak. Pwedeng sibuyas. Ang sarap.
Eh,
Oo, andyan ako. Sinugba.
Ano ka ang sige isda? Wala kanong-kanong.
May mais. Kaya gusto ko mais. Nagustuhan ko na yung mais. Nagdala na yata si Tito doon sinugba doon eh.
Oo nga.
Dito, siya.
Dalhin ko to doon.
Dami pa naman yun eh. Dala ka na lang.
Ha? Magdala ulit.
Kabapidya sa ito mo ba, wen?
Unya, transfer sa amin dito.
Oo.
Daming bahay kasi kakainan eh. Tara, punta sa kabilang bahay.
Badyang sinuba ang dito.
Na. Oo, na, na.
Ay, dili mini makaano, di man at ini maano. Dili mini na akong kuanon. Dili na akong biyuton. Post ko na nini kung kaunon na.
Dito na lang. Pugas na ng kamay. Punta sa kabila. Kabilang bahay naman tayo. Yan na lang na. Tana. Punta tayo sa kabilang bahay. Doon tayo kakain. Kahit saan tayo kumakain dito. Ang dami ng bahay. Uy. It's closed. Why it's closed now? Knock, knock. Knock, knock. Come, come, come. Let's eat. Ah, kakain tayo dito. Halika, kain tayo.
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.